Puyo.
Ha?
Puyo.
Ano yan? Puyo, hindi tilapia ano?
Ano ba yan, puyo?
Ayun ang puyo. Anong puyo yan?
Parang tilapia ano?
Isda.
Taiwan.
Ay, puta, malaki na.
Ha?
Ito.
Ay, oo! Ah, putik na yan.
Ano to, hito?
Ayos to. Hito.
Oo, ito.
Puyo yan.
Hindi, ito yung Taiwan.
Hindi, yung ano yan.
Puyo.
Isa. Yung karpa yan.
Nasaan yung...
Ito yung Taiwan oh.
Ay, ito, saka yung ano, hito. Ayan yung hito, oh. Saka yung puyo.
Puyo.
Si Kuya Aris, oh.
Dala. Ng tubig na mainit. Ba't na makapagkape tayo?
Madami yan.
Oh, marami na iyo.
Ano yan, kuya?
Ano nangyari dyan?
Nagkakabit ka ng ano, yung may kitang?
Kita nga. Kitang.
Kitang at ano sa amin yan eh.
Dapat ang madadali na yan mamaya.
Ano pamain mo?
Bulate.
Ah.
Hipon.
Hipo na mahuli?
Ano yan?
Ano si Kuya Aris yung nagkakabit ng ano?
Dalag.
Kitang yung tawag sa amin, dito sa kanila, patiwa.
Patiwa yan.
Patiwa?
Patiwa.
Kap?
Patiwa.
Sa amin, kitang.
Bakit ang sa inyo?
Oo.
Kitang sa inyo? Sa amin.
Kitang o pamitin.
Hindi, sa amin patuwad yan eh.
Ha?
Patuwad.
Ay wala, yung bansa ninyo, ano yun eh.
Nasaan yung patiwa niyo?
Andun, isinuot doon.
Alin?
Doon sa puno. Doon oh, nilagay.
Yung patiwa?
Oo, yung ano.
Anong pain?
Pain niya, bulate.
Ah, pwede yung kuhol.
Andun. Ah, ay malayo na si Kuya Aris ayun ah.
Pwede yung kuhol. Ah, ano siya, nagbaba.
Oo, hanggang baywang pala ito.
Ayan, manghuhuli yung tilapia mamaya yan. Hindi sa mga tao.
Ayun na. Guys, maman daw na si Kuya Aris nung kanyang ano, patiwa o kitang. Sundan natin. Titingnan natin kung may huli. May huli yata. Sumabit.
Buya. Sinabit na ah.
Ah, sumabit lang. Ay, sus, wala. Walang huli. Sumabit lang pala. Unang pandaw. Marami siyang inilagay eh. Baka sa susunod meron. Malalim din pala dyan, ano eh.
Hindi na malalim. Pero babad.
Unang pandaw, walang nahuli. Baka sa pangalawa, meron. Ayan. Ano, hanggang bewang na yung ano, yung tubig. Ayan siya oh. Ayun, dinudukot niya sa ilalim. Titingnan ko may huli, yung pangalawa. Ano kaya? Sana mayroong huli. Ah, wala. Oy! Wala sika.
Ah, nandiyan ka pala. Nagbibideo ka pala.
Wala nga ya si Baysok.
Sorry, nabasa ka?
Oo naman.
Nahuli?
Wala pa. Ano si ano, kay Ari sa dulo, ayun oh. Binibidyohan ko nga eh.
Ayun, may huli. Ayun, may huli.
Ay, wala rin. Pangatlo, wala. Uy, may huli yata, may huli.
Agad, saklang.
May huli yata. Ito, Kuya Aris. Ito si Kuya Aris. May huli.
Ilan? Isa?
Ayun oh.
Puyo?
Tuyo.
Ay, oh, tilapia.
Tilapia.
Ano ba yun? Ay, dali.
Wow! Laki!
Anong tilapia ba yun?
Puyo.
Oh.
Yan, yan. Pati nga, pati nga.
Ah, tilapia.
Budoy.
Puyo.
Ha?
Puyo.
Ano yan? Puyo, hindi tilapia, no?
Ano ba yan, puyo?
Ayun ang puyo. Anong puyo yan?
Parang tilapia, no?
Isda.
Ha?
Isda nga.
Isda. Puyo.
Puyo. Parang tilapia, no?
Puyo? Ayun, huli sa biwas. Ang pahay na bulati. Ayun oh.
Kuya, may linta na yata sa likod mo.
Pangatlo.
Uy, wala.
Ayun, pangapat. Wala.
Oh!
Ang lalim pala, no?
Mamaya baka malibot.
May huli?
Uy, puta! Tanga na, cellphone pre.
Babad yung siya no.
May huli ba, Bre?
Ito malalim. Ay, si Kuya Aris, oh, puta. Malalim. Malalim na ang gabewang. May nahuli na kaming isa. Uy. Ay, puta, kuhol. <laughs> Nahuli sa ano? Sa biwas? Ah. May kuhol daw, kinain yung pain. So, yung kuhol, kukunin na rin kasi nanguha din kami ng kuhol dito. Ayun oh.
Iya naman, ewan ko lang kung hindi ka pa diyan mamatay. Yawi, Bre.
May huli daw guys. Ito. Ito si Kuya Aris oh. Ayan. Tingnan natin. Tingnan natin kung ang huli. May huli daw eh. Ayun oh.
Taiwan.
Ay puta, malaki na.
Ha?
Ito.
Ay, oo! Ah, putik na yan.
Ano to?
Ayos to.
Hito.
Hito.
Oo, ito.
Ay puta. Ayos. Nakadalawa na kami guys. Nakadalawa. Hito ayun kay Bay oh.
Basta pa ako nagpangad! Nasabi ko sa inyo!
Ayos ah. Ito guys, parang ilog. Parang ilog dito. So, ayan si Kuya Aris oh. Ito siya nagkabit ng patiwa. Ayan oh. Nakadalawa na kami. Isang hito, saka isang parang tilapia. Yung pang, ano yan.
May huli, pre?
Huli ba? Wala. Ewan.
Wala.
Ah, wala daw. Walang huli. So, dalawa pa lang yung huli namin.
Hit, malaki yung hito.
Oo nga.
Wala na yata. Madami yan kabit mo, ano?
Hindi, meron pa ba doon? Bilis lang dito. Mga 2 oras lang na inano yung
Wala pa nga eh.
kitang, yung patiwa, kung tawagin nila dito. Pero may huli na, dalawa na yung huli. Tingnan ulit natin dito.
Mo mamaya, pre, na huwag hanap pa ng kawayan, pre.
Ha?
Maghanap pa ng kawayan yung pag ano, no? Tukod-tukod na ganun.
Saan? Ah?
Tapos mababali.
Ay, puta, malayo. Saan na lang yung ano, papandawin? Okay, so, last na ano, pandaw.
Ay, wala rin. Wala rin guys. So dalawa. Sa 10, dalawa yung huli kasi ano lang. Nasa isang oras lang yung pagkabit niya. Tapos pinandaw na kaagad. So, ihaw na lang yun.
Sandali lang naman eh, ilang minuto naman ay pinandaw.
Ayan. Iniihaw na kaagad yung ano. Ang tawag dito sa islang to?
Antat.
Puyo!
Ha?
Puyo.
Taiwan.
Tayo. Hindi ito
Puyo
Hindi,
yung Taiwan.
yan!
yung ano yan, isa.
Uyo.
Yung karpa yan.
Nasaan yung...
Ito yung tayo to.
Ah, ito saka yung ano, hito. Ayan yung hito oh. Saka yung uyo.
Puyo.
Uyo.
Puyo?
Ah, puyo. Ang alam ko puyo, yun nandito sa ulo.
Puyo yung isda.
Puyo. Ayan oh, iniihaw na kagad.
Tilapia din.